One day, isang araw, isang mainit na panahon, guys. Napakainit ng araw na yan, guys. Pero gusto kong mag-ulam ng tilapia na native, kaya nagpunta kami sa may fish pond at namingwit. Kaya yan, may nakuha kaming kaunti, kahit maliliit, pero at least napakasarap niyan na tilapia kasi native yan, kaya masarap siya. Kaya ayan, guys, nagpunta kami dyan kahit mainit. Tanghaling tapat yan, guys, namingwit kami. Kaya ayan, meron naman kaming nakuha na konti. Konti lang naman. <laughs> Kasi maliit lang naman yung fish pond na pinuntahan namin. At konti na yung tubig niya. Pero maraming laman yan, guys. Marami siyang laman kasi naipon na dyan yung ano. Kahit maliliit siya, pero ang dami niyang laman. Ayan, maraming salamat, guys, sa panonood ng aking mga walang kwentang video. Dito yan sa probinsya, ang sarap mamuhay sa probinsya kasi may mga libreng ulam, may mga libreng mga prutas, ganyan. At saka sariwa ang hangin. Kaya ang sarap mamuhay sa probinsya. Ayan, thank you so much, guys.
Isa pa lang na.
I got one again!
Isa.